Sa larangan ng transportasyon, napadali ng iba't ibang imbensyon ang ating buhay. Mula sa bisikleta, nakaimbento tayo ng motor. Mula sa motor, nalikha natin ang kotse, pinagtibay natin ang sasakyang pandagat. Hanggang sa ngayon, natuto tayong lumipad. Noong December seventeen, nineteen oh three, ang magkapatid na Wilbur at Orville ay nagtagumpay na matapos ang kanilang taon na pag-aaral para mabuo ang kauna-unahang eroplano. Mula sa simpleng materyales, mas napaunlad pa. Una itong lumipad sa Kitty Hawk, North Carolina. Pero una itong naikonsepto ni Leonardo da Vinci. Ngunit hindi pa sapat ang kagamitang meron siya para mapaituloy ito. May mga naging kontribusyon din sila Galileo Galilei, Christian Huygens at Isaac Newton para maunawaan ang mga dapat aralin sa paglipad. Mula sa simpleng materyales, mas napaunlad pa ang disenyo ng eroplano para magamit ito bilang pangunahing transportasyon noong July four, nineteen oh eight. Opisyal na inanunsyo ni Glenn Curtiss ang unang eroplanong kaya mag-accommodate ng higit pa sa tatlong pasahero. Nakakatulong din ang nickel para hindi agad mangalawang ang mga eroplano kahit na dumaan ito sa iba't ibang klase ng panahon. Salamat sa Nickel Asia Corporation na sponsor ng video na ito. Sa walang hanggang kakayahan ng tao.